Hello guys, welcome sa Kwentuhan T V kung saan sa bawat kwento, may bagong pag-asa at inspirasyon. Samahan niyo ako sa paglalakbay sa mga kwento ng kagandahang loob, tagumpay, at pagbabago. Handa ka na bang makinig? Pero bago yan, subscribe ka muna sa aking channel at i-hit ang notification bell para updated ka sa iba ko pang mga videos. Ang kwento ni Amihan at ng mga langgam. Sa isang malawak na kagubatan, may isang batang langgam na nagngangalang Amihan. Si Amihan ay kilala sa kanilang kolonya bilang isang masipag at matalinong langgam. Lagi siyang abala sa pangangalap ng pagkain para sa kanilang reyna at sa buong kolonya. Sa kabila ng kanyang kasipagan, may mga oras na naiisip ni Amihan kung bakit kailangan nilang magtrabaho ng husto habang ang ibang hayop ay tila walang ginagawa. Isang araw, habang si Amihan ay naglalakbay upang maghanap ng pagkain, nakatagpo siya ng isang malaking tipaklong na nagngangalang Tikoy. Si Tikoy ay masayahin at palaging naglalaro. Sa oras na iyon, si Tikoy ay nasa ilalim ng isang puno, nagpapahinga at nagkakantahan. Amihan, bakit ba kayong mga langgam ay laging nagmamadali? Bakit hindi ka muna magpahinga at sumama sa akin? Ang ganda ng araw ngayon, tamang-tama para mag-enjoy, sabi ni Tikoy habang patuloy na kumakanta. Ngunit si Amihan ay tumanggi. Pasensya na, Tikoy. Kailangan kong magtrabaho para sa aming kolonya. Ang tag-ulan ay paparating na, at kailangan naming mag-imbak ng sapat na pagkain. Tumawa si Tikoy. Bakit ka mag-aalala tungkol sa tag-ulan? Matagal pa iyon. Halika na at magpahinga muna. Ngunit nanatili si Amihan sa kanyang desisyon. Araw-araw, habang si Tikoy ay naglalaro at nagpapakasaya, si Amihan at ang kanyang mga kasamang langgam ay patuloy na nangangalap ng pagkain at nag-iimbak para sa darating na tag-ulan. Dumating ang panahon ng tag-ulan, at ang kagubatan ay nabalot ng lamig at tubig. Ang mga puno at halaman ay nababalutan ng mga patak ng ulan, at halos wala nang makuhang pagkain sa paligid. Ang mga langgam ay masayang nanatili sa kanilang tahanan, ligtas at may sapat na pagkain na naimbak nila noong tag-init. Samantala, si Tikoy ay nagugutom at basang-basa. Hindi niya alam kung saan hahanap ng pagkain. Naisip niya si Amihan at ang mga langgam na kanyang tiniwanan noong tag-init. Sa sobrang gutom, napilitan siyang lumapit sa kolonya ng mga langgam. Amihan, tulungan mo ako. Wala akong makain at sobrang lamig dito sa labas. Pwede ba akong makihingi ng kaunting pagkain? Pagmamakaawa ni Tikoy. Si Amihan ay mabait at maunawain. Kahit na si Tikoy ay nagiging tamad noong tag-init, inanyayahan niya itong pumasok sa kanilang kolonya. Binigyan nila si Tikoy ng pagkain at isang lugar upang magpahinga. Salamat, Amihan. Ngayon ko napagtanto ang halaga ng pagiging masipag at maagap. Pangako, sa susunod na tag-init, hindi na ako magiging tamad.
Matututo akong magtrabaho at mag-imbak ng pagkain tulad ninyo," sabi ni Tikoy na puno ng pagsisisi. At mula noon, si Tikoy ay naging masipag na tulad ni Amihan. Nagtulungan sila upang masigurong lahat sa kagubatan ay handa na para sa susunod na tag-ulan. Ang kwento ni Amihan at ng mga langgam ay nagpapakita ng kahalagahan ng kasipagan, pagiging maagap, at pag-aalala sa hinaharap. Ang pagiging handa at ang pagtatrabaho ng maaga ay nagdudulot ng kaligtasan at kaginhawahan sa hinaharap. Huwag tayong maging tulad ni Tikoy na nagpabaya, kundi maging tulad ni Amihan na masikap at handa sa anumang pagsubok. Yun lamang at maraming salamat po sa pakikinig hanggang sa muli.